So may tanghali mga ka-T H. So may i-explore ako ngayon mga ka-T H na old century bamboo. So okay, ito na century bamboo mga ka-T H, may uh, historical to mga ka-T H. So yung kakikilala ko kasi, uh, yung papa niya, yung papa niya mismo ang nakakita ngayong hapon dito nagbaon na nag, naghakot ng mga uh, mga boxes, mga boxes na nilagay dito. So pagkatapos ng baon ng pagkatapos ng nilagay yung mga boxes, uh, tinaniman ng kawayan, bamboo. Ito na bamboo mga T H. Yung yan na bamboo mga T H. So yung mga kasi yung mga Japanese army dito nagkalat dito noon. Kasi yung banda doon sa north, may malapit sa bahay, may camp sila doon, may Japanese Imperial camp doon. So ngayon mga T H, i-detect natin kung totoo ba yung may uh, totoo ba yun na may laman ang kawayan. Kasi sinasabi ng anak, sa sinasabi ng papa niya, may nakabaon doon. So tinuruan ako, kasi yung siya, tinuruan ng papa niya, yan na kawayan ang may laman na binaon ng mga Hapon. So i-try ko ngayon, i-detect ko ngayon sa A K S Home Locate, A K S Locator kung talagang totoo ba nga may laman ang kawayan. So tara mga tits. So ito, uh, A K S Long Range Locator, i-detect ko nito mga tits. I-detect ko sa gold. Gold ito mga tits. Yan. Pupunta sa kawayan. Dito ka-T S, nag-iikot na. Ito. Ito. Dito nag-iikot na siya mga T H. So sa ang sabi, ang sabi dito mga T H, sa mga tao nakakita nito mga T H, malaking hukay ang ginawa ng mga Hapon. So ngayon, i-detect natin sa aura meter. Post mo. So, i-detect natin ngayon dito sa aura meter. Ito yung dala ko, uh, eighteen carats gold. So ito yung aura meter ko. Lagyan natin sa chamber. So i-detect natin kung papalo ba dun sa kawayan.
So, papalo siya mga T H. Yan. Yan. Laro, Choy.
Hmm.
Yan. So, sa Jabwa naman, post.
Go.
So, gamitan naman natin ng Jab one. So, yung mga T H. Dito. Laro. Hmm?
Lumatoy.
Yatras. So, talagang nag-detect siya mga T H sa, sa A K S locator, sa aura meter, sa Job one. So, nag-detect siya. So, talagang may laman to na kawayan. So, I'm Kanji Yukim because ginawa ko itong artist para may ma-upload ako sa YouTube para makita na ipakita ko sa inyo na ito na kawayan legit na Hapon ang nagtanim for Yamashita Treasure. So God bless you all and thank you for watching my YouTube channel. And thank you for watching my videos.